Si Joseph Snodgrass o mas kilalang Joe ay isang U S Air Force Sergeant na nakatalaga noon sa Clark Air Base malapit sa Maynila. Ang kanyang asawa na si Julie Snodgrass ay tubong Mississippi sa Amerika. Mula sa mga kwento ng mga malalapit sa kanila, si Julie ay nahirapang makibagay sa pamumuhay sa ibang bansa. Hindi umano niya nagustuhan ang kapaligiran sa Pilipinas at madalas niyang ipahayag ang kanyang pagkadismaya sa kanilang buhay doon. Noong gabi ng February twenty-five, nineteen ninety-one, tumawag si Joe sa lokal na pulisya upang iulat ang pagkawala ng kanyang asawa. Ayon sa kanyang pahayag, nagkaroon sila ng pagtatalo at sinabi ni Julie na lalabas muna siya upang magpalamig ng ulo. Base sa record ng militar, si Julie ay huling nakitang umalis ng base bandang ten thirty ng gabi. Ngunit mula noon, hindi na siya muling nakita o nakontak. Mula sa simpleng alitan ng mag-asawa ay naging isang misteryosong pagkawala na humantong sa maraming tanong. Saan siya napunta at ano ang tunay na nangyari sa kanya? Bandang alas kwatro ng madaling araw kinabukasan, isang tsuper ng taxi ang nakakita kay Julie Snodgrass na nakaupo sa loob ng kanyang pickup truck sa isang liblib na lugar, humigit kumulang dalawang milya mula sa base. Si Julie ay natagpuan na nagtamo ng mahigit apat na po na beses na saksak. Si Julie ay tatlumpu't tatlong taong gulang lamang nung siya ay brutal na pinaslang. Hindi kailanman umalis ng base si Joe Snodgrass noong gabing iyon, kaya't hindi siya ang tinuring na pangunahing suspek. Ngunit ang tanong, sino ang may motibong saktan si Julie? Kilala si Julie bilang isang mabait at madaling pakisamahan. Mahal siya ng maraming tao at wala siyang kilalang kaaway. Pagkaraan ng insidente, inilipad ang bangkay ni Julie pabalik sa Mississippi upang doon siya mailibing sa piling ng kanyang pamilya. Napag-alaman ng mga investigador na may problema sa pagsasama nina Julie at Joe. Ayon sa mga ulat, naghiwalay na dati sina Julie at Joe, nagpa-divorce, ngunit kalaunan ay nagpakasal muli. Maraming kaguluhan at hindi pagkakaunawaan ang bumalot sa kanilang relasyon sa paglipas ng panahon. Habang kumakalat ang balita tungkol sa pagpaslang kay Julie, may mga lokal na informant na lumapit sa mga otoridad. Iminungkahi nilang maaaring tanungin ang kasambahay ng pamilya na kilala sa pangalang Lucy.
Umiikot ang impresyon sa komunidad na tila alam ng marami ang di pangkaraniwang pagiging malapit nina Joe at Lucy. Si Lucy ay naging kasambahay ng pamilya Snodgrass sa loob ng mahigit isang taon at halos itinuring na rin siyang bahagi ng pamilya. Ngunit ang kanyang kilos at asal ay nagdulot ng pagdududa sa mga taong nakapaligid sa kanila. Sa isinagawang investigasyon, sinabi ni Lucy na wala siyang alam tungkol sa nangyaring pagpaslang kay Julie. Mariin din niyang itinanggi ang mga chismis na may relasyon siya kay Joe. Dahil walang malinaw na suspek, nagbago ng taktika ang mga investigador ng militar. Muli nilang ininterview si Lucy, ngunit sa pagkakataong ito, kasama na ang mga lokal na otoridad. Dito nagsimulang magbago ang kanyang kwento. Ayon kay Lucy, inupahan niya ang dalawa niyang tiyo upang isagawa ang pagpatay. At ang mga ito naman ay naghanap pa ng ikatlong tao upang tumulong sa krimen. Ang buong salaysay ni Lucy ay lubhang nakakagimbal, isang detalyadong paglalahad ng isang planadong pagpatay. Nang harap-harapan nang ipinaalam kay Joe Snodgrass ang pag-amin ni Lucy, galit na galit niyang itinanggi ang anumang kaugnayan sa krimen. Tinawag niyang sinungaling ang dati nilang kasambahay. Upang patunayan ang kanyang pagiging inosente, pumayag si Joe na masuri ng mga investigador ang kanyang bahay. Ngunit sa kanilang paghahalughog, may natagpuan silang mga insurance policy sa ilalim ng kutsyon. Ang mga insurance policy na natagpuan ng mga investigador sa bahay ni Joe ay nagbunyag ng isang napakabigat na palatandaan. Kamakailan lamang pinataas ni Joe ang halaga ng life insurance ni Julie mula sa two hundred thousand dollars tungo sa mahigit four hundred thousand dollars. Ang ganitong pagtaas ay isang matinding indikasyon ng posibleng motibo sa likod ng krimen. Ngunit hindi doon natapos ang mga ebidensya. Nakakita ang mga investigador ng floppy disk sa ibabaw ng mesa ni Joe. Pinaghinalaan nila na maaaring naglalaman ang mga disket na ito ng mga dokumento o ebidensyang mag-uugnay kay Joe sa pagplano o pagsasagawa ng krimen laban sa kanyang asawa. Bago pa man buksan ng mga investigador ang mga floppy disk upang suriin ang mga nilalaman, nais muna nilang matiyak na si Joe mismo ang nagmamay-ari ng mga ito. Ito ay isang pangkaraniwang hakbang upang matiyak na ang ebidensyang makukuha ay tunay na konektado sa suspek.
Kaya't ipinatawag nila si Joe sa interrogation room upang personal niyang kilalanin ang mga disket. Habang tinitingnan ni Joe ang mga floppy disk, ang mga investigador ay sandaling nawalan ng pansin. Sa isang mabilis at hindi inaasahang kilos, biglang humugot si Joe ng gunting mula sa kanyang bulsa at sinimulang gupitin at sirain ang mga floppy disk sa harap ng mga investigador. Ang kilos na ito ay isang matinding hakbang na nagpapakita ng desperasyon at pagnanais ni Joe na itago ang mga ebidensya na lalo pang nagdulot ng pagdududa sa kanyang ikinilos. Ang pagwasak sa mga floppy disk ay isang malinaw na pagtatangka upang sirain ang anumang impormasyong magpapatunay ng kanyang partisipasyon sa krimen. Agad na isinailalim sa kustodiya ng militar si Joe Snodgrass. Ang mga investigador ay nagsagawa ng agarang hakbang upang ayusin hindi lamang ang mga nasirang floppy disk, kundi pati na rin ang kanilang kredibilidad. Inipon nila ang mga piraso ng floppy disk at ipinadala sa bagong bukas ng laboratorio ng U S military para sa computer forensics. Sinubukan nilang ayusin ang pira-pirasong disket sa pamamagitan ng scotch tape. Maingat na pinagdikit-dikit ang mga piraso ng floppy disk at muling buuin ito. Nagtagumpay ang mga investigador sa muling pagbubuo ng mga nasirang floppy disk gamit ang scotch tape na nagdulot ng malaking ginhawa at pag-asa para sa ikalalalim ng investigasyon. At sa wakas, nagawa ng mabasa ng mga investigador ang nilalaman ng floppy disk. Ang pagbubukas at pagsusuri ay isang mahaba at masusing proseso, ngunit nagbunga ito ng mahalagang impormasyon na nagdulot ng malaking pag-asa sa mga nagsasagawa ng investigasyon. Natuklasan ang bahagi ng isang liham na isinulat ni Joe para sa kanyang kasambahay na si Lucy. Sa liham na iyon, malinaw niyang hinihiling na mag-hire ng mga hitman upang patayin ang kanyang asawa. Ang dokumentong ito ay nagsilbing matibay na ebidensya na nag-ugnay kay Joe sa krimen. Ang natuklasan na ito ay hindi lamang nagpatindi sa kaso laban kay Joe, kundi nagbigay din ng konteksto sa mga naunang paratang at mga salaysay ng mga testigo. Ito rin ang nagbigay linaw sa mga motibo at posibleng plano ni Joe sa likod ng trahedya. Noong gabi ng karumal-dumal na krimen, pinaniwala ni Joe ang kanyang asawa na si Julie na kailangan niyang umalis ng base para magbigay ng bayad sa isang confidential na impormante.
Wala siyang kamalay-malay, ang gabing iyon na inakala niyang bahagi lamang ng trabaho ng kanyang asawa ay magiging huli na niyang gabi sa mundo. Pagdating ni Julie sa lugar na itinakda ni Joe, sinalubong siya ng tatlong lalaki. Walang awa siya'y pinagsasaksak hanggang sa bawian ng buhay. Ang halagang ipinambayad ni Joe sa tatlong salarin, isang kahihiyang one hundred fifty dollars lang. Isang napakaliit na halaga kapalit ng buhay ng babaeng kanyang pinakasalan at ina ng kanilang anak. Si Joe ay nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo para sa kanyang papel sa pagpatay. Ngunit ang hustisyang inaasahan ng marami ay tila hindi ganap na naibigay. Si Lucy na sangkot sa planong pagpatay ay nasentensyahan lamang ng isang taon sa kulungan. Ang dalawa niyang tiyuhin na siyang mismong sumaksak at pumatay kay Julie ay tumanggap din ng kaparehong magaan na parusa na isang taon lamang. At ang ikatlong lalaking tumulong sa pagsasagawa ng plano, hanggang ngayon hindi pa rin siya natutukoy at malaya pa rin siyang namumuhay. Maraming salamat sa panonood ng Boses ng Krimen. Dito bawat kwento ay tunay at bawat kaso ay may katotohanan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa susunod na episode.